Hey guys, welcome sa aking channel. Magluluto ako guys ng paksiw na tilapia. Lagyan ng maraming kamatis, sibuyas, luya, bawang, Magic. Guys, lalagay natin ang tilapia. Ayan, tilapia. Lagyan natin ang tilapia, guys. Ayan. Tilapia. Lagyan na natin ang maraming kamatis. Kinamatisang paksiw. Ayan. Ayan siya. Sibuyas. Luya. Bawang. Yan. Lalagyan natin guys ng toyo. Adobong paksiw. Yan. Lagyan na rin ng suka. Magic. Tapos lagyan ng mantika. Mantika. Yan, salang na natin guys. Yummy! Paksiw adobo. Adobong paksiw. Adobong paksiw. Yan. Paksiw adobo na tilapia. Yan, ang taba guys ng tilapia. Sarap. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Guys, ito na yung aking paksiw guys. Nakasalang na guys. Yan, kumukulo-kulo na guys ang aking adobong paksiw na tilapia. Taba ng tilapia guys. Oh. Yan. So guys, luto na guys ang aking adobong paksiw guys. Yan. Ito na siya guys. Maraming kamatis. Ang aking adobong paksiw. Yan. Ito na ito guys. Ready to eat na. Sana gusto niyo ito ang aking adobong paksiw. Nandito lang guys. Thank you for watching.